Hi! Hello guys. Maglalaba ako today. Yes. Tapos ang gagamitin ko itong Rosal. Alam mo yung Rosal? Rosal na sabon. Ito, maganda to siya sa ano, sa puti, lalo na sa mga uniform na pampasok sa school at saka sa trabaho na puti yung gamit na uniform. So, gagamit tayo nito kung gaano siya kaganda sa damit.
Oh yeah.
Yes. Wait lang. Iwa-washing muna natin siya, guys.
Oh my God.
Washing muna natin. Yan. Washing ko muna yung puti. Yan na guys, nawashing ko na. Yan. Gagamitin na natin yung Rosal.
Maganda to siya gamitin guys, sa, lalo na sa mga puting uniform. Yung luma na na nangungupas na yung pagkaputi niya. Yan, magandang gamitin yung Rosal Blue. Yan ang sabon namin doon sa probinsya. Eh, meron palang na-order. So, yun, nag-order nga si ate. Kaya ginagamit ko yung isa. <laughs> Ha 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 ha. Yan. Maganda siya sa puti, guys. Ano, pag ginamit mo siya, ano, ano siya eh, hindi katulad siya ng anil na, na powder. Kasi ano, kailangan pang tunawin yun. Iyan, isasabon mo lang siya. Tapos, mas makapit pa talaga yung Rosal Blue kaysa yung anil. Mas makapit siya sa damit. Tapos, mas tumatagal siya. Tapos, pag nalabhan mo na siya ng ganyan, ang ganda ng ano niya, parang bumabalik siya sa pagkabago. Kahit luma na yung damit. Kasi, di ba, minsan tayo nagtitipid, ayaw natin bili ng bili, kasi sayang hanggang napapakinabangan pa. O yan, o. Ang ganda ng pagka, ano niya, pagkasabon. Yan na, guys. O. Natapos ko na siyang ilaba. O, di ba? Ang ganda ng kulay. O. Yan. <laughs> Order na sa yellow basket. Ay, wala pala akong yellow basket. <laughs> Pwede naman mag-order yung mga kapitbahay ko lang, yung abot lang ng kabayo ko. Yeah, kabayo. Motor po. Yan guys. Enjoy watching. Tapos tignan nyo pag isinampay ko na yan. Wait lang. Manood lang kayo diyan ha. Like and subscribe my channel. And support me guys. Thank you. Ayan na guys. Oh, sinampay ko na nga yung uniform ni Mister Pang security. Aba, ang ganda na ng kulay. Parang bago. Bagong laba.
<laughs> Tapos yung bestida kong bigay ni, ano, ni Frenny. Ni friend ko sa trabaho dati, o, ayan, o, sinuot ko nung pumunta kami ng Makati. O, yung lumang mga damit ko, lumang damit ni Mister, o, ayan, nilabhan ko nga nung Rosal at nagmukhang maganda at nagmukhang bago. Mantsa lang, hindi ko natanggal kasi hindi ko na tinanggal talaga. Bye-bye!
Hi guys! Thank you for watching! Tingnan nyo. Thank. <laughs> Nakapaang naglaba. <laughs> Ganyan ako, hindi ako mahilig magtsinelas pag nandito sa bahay. Bye! Thank you for watching!